Magtatatlong buwan na sa loob ng Baguio City Jail Male Dorm ang kwarenta y dos anyos na si Raven, hindi niya tunay na pangalan. Nakulong siya matapos itong masangkot sa di umano'y pagbebenta ng iligal na droga. Sa nalalapit na halalan, nangangamba ito sa posibilidad na hindi ito makaboto dahil sa kanyang kaso.
Very important po talaga yan dahil pag hindi ka bumoto eh, baka, <laughs> di ba, sabi nga nung kwan, pag hindi ka bumoboto eh, magiging kwan ka ma'am. Yung anong tawag nito? Parang wala nang permanente na kwan sa'yo.
Ganito rin ang kanyang kasamahan na si June.
Siyempre kami naman ay namimili rin ng ano, uh, kung sinong karapat-dapat na kandidato na hahalal dito sa Baguio. Ayan po ang ano namin.
Pero laking ginhawa nila matapos malaman na kabilang sila sa siyam na tatlong mga persons deprived of liberty na makakalahok sa darating na halalan sa Lunes, May twelve.
Papasalamat po kami uh, sa, uh, kasi uh, kahit na dito kami sa loob, makakaboto rin kami.
Ang hakbang na ito ay patungo sa mas makatao at inklusibong halalan na programa ng COMELEC at ng B J M P.
Yung mga balota ng ating mga P D L voters will be uh, retrieved from the original precincts. Kukunin sa mga original precincts as early as five in the morning. Tapos ipupunta sa ating B J M P facility, isi-shade ng ating mga P D L voters. Pagkatapos nilang mag-shade, ide-deliver back yung mga balotang uh, accomplished ballots sa mga uh, original precincts nila at i-feed ng ating mga electoral boards. Uh, hopefully, magiging uh, maayos at mabilis yung proseso ng P D L voting because we made trainings, we made simulations, and uh, it will be participated by the B C P O, the B J M P, at yung mga special electoral boards natin para maging seamless yung proseso ng ating mga P D L voters.
Nakalaad naman ito sa ano sa constitution natin na lahat ng Pilipino ay pwedeng bumoto to to uh, exercise their their right of suffrage. So long as uh, nag, meron po silang uh, pangalan o naka-register po sa uh, COMELEC.
Ang mga P D L na boboto ay sumailalim sa voter registration at verification. Ang mga ito rin ay hindi pa nahahatulan o mayroong apelang dinidinig sa korte.
So ang procedure po dito ay pupunta po kami sa precinct kung saan naka-register po yung uh, yung P D L po natin para kunin yung uh, yung uh, balota po niya. May kasama pong uh, taga-COMELEC doon na pag kinakuha namin yung ano yung uh, balota ay i-escortan po natin yung balota papunta dito sa loob ng bilangguan para Dito na magka-cast uh, vote yung mga ano po natin, yung mga P D L po natin.
Isasagawa ang special voting sa mismong pasilidad sa Lunes para matiyak ang kaligtasan, kaayusan at integridad ng proseso. Vanessa Bugtong, R N G News.